Kapatid, ito, tandaan mo itong talata, bibigay ko sa iyo. Sa lahat ng Biblia, nakasulat ito. Timoteo 6:16.
Na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan, na di
Na di nakita ng sino mang tao makikita man.
o Man.
Yung palang Ama sa langit, hindi nakita yun ng sino man tao o makikita man. Eh kung si Kristo'y tao, lumalabas hanggang ngayon, hindi niya pa nakikita yung Ama. Eh ulitin mo yung salata, ulitin-ulitin mo. Oh.
Na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan,
Oh. na di nakita ng sino mang tao o makikita man. Sumakanya nawa ang paghaharing walang hanggan, siya nawa. Amen. Kaya, ang Panginoon Kristo, hindi tao yun, hindi tao yun. Nakita niya Ama eh. Eh walang taong nakakita kailanman sa Diyos eh. Eh nakita niya Ama. Ano ba naman logic yun? Walang taong nakakita kailanman sa Diyos, sabi niya. Eh nakita niya. Ibig sabihin nun, nung sabihin niya na walang taong nakakita kailanman sa Diyos, eh nakita niya dahil hindi siya tao. Ayun, ganun yun. Kapatid.